Aray, aray ko, ang sakit. Ako na, ako na, ako na. Ito ba?
Hmm, yan. Buti magalos lang, no?
Oo nga eh. Buti hindi dumugo.
Oo nga.
Nay Alma, hindi naman ho sa nangingialam ako ah, pero... Pero sa tingin niyo, bakit, bakit nasabi ni Kapitana yun?
Oo nga, Nay, no? Ano ang chika? Bakit biglang nagwala si Kapitana?
Diba?
Wala, Nay. Nay, tayo, na, tayo, tayo lang naman yung nandito. Tsaka marunong kami magtago ng sekreto. Nay, may hindi ba kami nalalaman?
Hmm. Ewan ko dun. Tinopak malamang. Napagdiskitahan ako.
Um. Eh, araw din sa akin yung Alma na yan. Aray! Padahan-dahan naman ako na!
Sorry naman kasi, Kapitana. Eh, nagigigil kasi ako sa Alma na yun eh. At saka alam mo, tama naman kasi yung mga polis. Wala tayong pruweba. Kaya hindi tayo pwedeng sugod na sugod na wala namang bala.
Nararamdaman ko nandyan lang yung ebidensyang yan. Eh, kinalaman talaga yan si Elias at saka si Alma sa nangyari sa Palangga. Kailangan ko lang talagang kalkalin.
Natakot ako, Bunjoy. Alam kong hindi ako titigilan ni Kapitana hanggat hindi niya nalalaman ang totoo.
Nay Alma, baka sisihin si Kuya Elias. Baka magalit ang lahat ng tao sa kanya kapag nalaman nilang siya si Black Rider. At siya ang pinuntahan ng kalaban.
Alam kong masamang magsinungaling pero sana hindi malaman ng lahat ng tao ang totoong pagkatao ni Elias. Kahit ako na lang sana saktan nila, huwag ang anak ko.
Nay Alma, ano po yung gagawin natin? Paano po tayo tutulong kay Kuya Elias?
Hindi ko na alam, Bunjoy. Naguguluhan ako. Iniisip ko yung kapakanan ni Elias at ni Bani. At lahat yung mga taong pwedeng mapahamak. Kargo de konsyensya ko yung mga tagapalangga, pero hindi ko naman pwedeng ipagkanulo ang anak ko.
Op-
Kailangan nating magpakatatag. Ha? Mananalangin tayo sa Panginoon. Humingi tayo ng lakas ng loob at sana iligtas niya ang Kuya Elias mo, ha?
Opo, at ipagdadasal ko din po si Mama na magkasama na po kami.